Kung lagi kang antok at pagod kahit kakagising mo lang, meron nangyayari sa katawan mo at hindi mo to magugustuhan. Sa katawan natin, meron tinatawag na orexin. Ang function po niyan para maging alerto ang ating utak. Every time gising tayo, mataas sa orexin ang ating brain para maging alerto, makapag-focus sa work, at para hindi tayo aantokin. Paggabi na at patulog na tayo, nagsasara na yung orexin para hindi na siya makapaglagay sa brain natin. Kaso lang minsan, meron nagbubukas kay orexin. Yan yung dahilan kaya kahit tulog ka, ang bilis-bilis mo magising, hindi malalim ang tulog mo, at pagising mo sa umaga, eh parang hindi ka nakapagpahinga. Stress po ang pangunahing dahilan kaya tayo nakakaramdam ng antok o pagod pagkagising sa umaga. Kasi kapag stress po tayo, hindi maganda ang quality ng ating tulog. So para humigpit at walang tagas ang orexin mo, dapat umiwas ka sa mga stress. Also, dapat hindi ka na nagfo-phone pag nasa kama ka. Dapat sobrang dilim ng kwarto mo at umiwas ka na sa pag-inom ng kape six to eight hours bago ka humiga. So kung may tropa ka na laging inaantok pero sa inuman gising na gising, share mo sa kanya to.